Salamat sa pag-introduce. Yun lang eh, na bisto tayo doon sa mga biyahe natin na akala, akala niya siya lang yung natatakot sa weather. Eh, hindi lang, ako rin, hindi lang ako nagpapahalata pero nanginginig pa rin yung lamang ko. Pero hindi na bale. Hindi na po bale. Dahil isa sa pan- pinakamalaki at makabuluhang karangalan bilang isang pangulo ay ang buuhin ang naging pangarap ng milyong-milyong Pilipino na magkaroon ng sariling lupa at mabura ang inyong mga utang. Yan po ang kaya po kahit na may ulan, kahit na may bagyo, kami kahit na may sakit, dadating at dadating po kami dahil hindi po, wala nang nagbibigay. Wala nang magbibigay ng mas kasiyahan sa aming nagseserbisyo publiko ang nagagawa at matutulungan kayo pong lahat. Ang ah, House Deputy Speaker and Las Piñas Lone District Representative Camille Villar na palagay ko po sa darating na ilang linggo, ilang buwan, eh, ma- ma- makikilala ninyo ng mabuti na ang ating